Tigsasaray na ni Nanay Rosa batalyer kang barangay San Roque Tabaco City kasubagong aga ang mga laugan sa iyang sari-sari store. Huli kan maraot na panahon. Huli kan namamatean ng pag uran Pati anatop kan tindahan niya ng barbecue. Pinabaklas niya naman. Nasa hampang sana kaya ni Dagat at sa iyang harong asin tindahan. Preparado naman magi ng mga dadarahon ng pagkakansiring kang instant noodles asin mga dilata. In kaso da kayang paibakwa sindakan sa indang LGU, preparado na sinda. Pagpakaraymingo na so mga pagrugaring bago na kami mag-ipos kang kung talagang tatamaan bago kami malikas pasirin sa may distansyang ano. Si Nanay Sonia de la Cruz Campuro 4, Barangay Mabinit, Ligaspe City, handel man sa posibleng epekto kang bagyong aghon. Urog na na sa pamitisan sa nakambulkan mayon ang sa indang residensya. Natatakotan lamin dito yung kung umapaw yung dinadaanan ng lahat. Kami, nakaridi dito sa barangay namin, nakaridi kami, lahat dito nakaridi. In case na magkaroon ng evacuation center, talagang aalis kami be. Kasubanggikan pa dikit-dikit na naka-experyensya nin Maluya Sundo Katamtaman asing kun minsan makusog na pag-uuran ang probinsya nin Albay. Basado sa pigpaluas na rainfall warning kan pag-asa alas 3 nin hapon ngunya na Aldaw. Nakabandera na sa Albay, sorsogon na sin Masbate ang orange rainfall warning na piglalaoma na magduro hasta sa mga masunod na oras. Uh, inaasahan pa rin natin ang uh, moderate to heavy rainfall over dito sa Bicol Region at sa estimate natin uh, between uh, 100 to 200 millimeters na ulan ang uh, dala nito ni Bagyong Aghon. Pinag-iingat ng gadkang pag-asa ang mga residente na nakaistar sa low-lying areas na hararani sa mga salo. Sa posibleng pagbaha, siring man kan mga residente na nasa pamitisan kan bulkan mayon. Posibleng man daw magkausa yung pagrasa daga sa mga kabubuldan. Ang nasambit na pag-uran ang kausa kang bagyong agho na nakakaapekto sa kabikolan. Para sa mga baretang tatakbikol, may arango.